Bakit ang turon mo ay sunog?
Ang so ito na nga mga HubbyBees, nandito ako sa kusina ni Tita Teresa and syempre nang invade na naman tayo ng kusina. At this time magluluto ako ng Filipino style spaghetti. Uh, yan ang request sa akin dito. At um, may mga nabili na ako ingredients sa Seafood City, so mag-start na tayo magluto. So si Hubby David natutulog pa, parang jet lag pa rin kami. Mag-iisang linggo na kami dito sa U S pero jet lag pa rin kami, nakakaloka. So, um, yung mga ingredients dito sa U S, actually meron naman, kaya lang iba yung brand tsaka iba rin yung formulation. Pero um, gagawa natin ng, gagawa natin ng paraan kasi yun na naman ang available. So mag-start tayong gumawa ng Filipino style spaghetti.
So, eto na nga mga HubbyBees, luto na ang ating spaghetti sauce. Ayan, ang ating Filipino style spaghetti sauce. Ang daming hotdog kasi mahilig si Hubby David sa maraming hotdog. And we put fresh, um, fresh mushroom, diba? Luto na yan and kakain na kami. And also, nagprito din pala ako ng chicken lumpia na request ni Denise. This is your request, Denise.
Yay!
Yeah! Iba yung kulay pero okay na yan. So, chicken lumpia and meron din kami pork. Magpipito ako mamaya. And kakain na tayo. Let's eat na, Denise. Are you excited?
Kain na!
Kain na! Let's go! <laughs> The Filipino style spaghetti is uh, a bit sweet.
Okay.
I'm not sure if uh, you know, most of Americans would find it weird.
Mmm. Mmm.
Do you like it?
Mm, mm-hmm, mm-hmm.
Oh my God.
Lami.
Lami?
Lami.
<laughs> Lami.
Masarap.
You say masarap.
It's masarap. Super good.
Masarap. Thank you. And the lumpia? Your request of the chicken lumpia?
Mmm. Mmm.
<laughs>
Mmm.
You love lumpia, right?
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Delicious.
Okay, good. Enjoy the dinner.
Thank you.
Welcome. Gising na si Hubby David at tapos na siyang kumain ng spaghetti. Kumusta spaghetti ko?
Ang sarap. Kahit iba yung ingredients pero achieve na achieve mo. Ito, simot.
Same what?
Pero, bakit ang turon mo ay sunog?
Ang aking <laughs> lumpia.
Ay, turon. Mukha turon siya, turon. <laughs> Lumpia.
Lumpia yan! Hindi yan turon.
<laughs> Bakit may maitim?
Hindi kasi olive oil ang ginamit. Social dito olive oil ang ginagamit. Pero next time, air fry na lang natin.
Oo. Maitim. Dapat air fry mo lang.
Pero kumusta ang lasa?
Nagulat ako, nakita ko, ano to? Lumpia? Lumpia ang sunog.
Kumusta ang lasa?
Masarap.
Thank you.
Pero ang spaghetti mo talaga.
Thank you.
Kiss na.
Na.